Mapagpalang araw, naranasan mo na bang pasukin ng ahas ang iyong poultry? Kung isa ka sa nakaranas nito, ano yung ginawa mo dun sa ahas na pumasok sa kulungan ng iyong mga manok? Pwede bang pakikwento mo naman sa akin sa comment section? Ako nga pala si KaIsla, isang agriculture student. Tara, samahan mo ako muli dito sa aking simpleng video. At dahil medyo busy nga sa school dahil finals na namin ngayon, medyo ginabi yung pagpapakain ko ng aking mga alagang manok at pabo. Napansin kong kakaiba yung kilos ng aking mga alaga. Yung mga pabo ko ay balisa at maging yung mga manok. Kaya naisipan ko tignan yung mga kulungan nila kung ano ba yung meron dito. At ayun na nga, nakita ko yung ahas na nakasiksik dun sa ibabaw ng kulungan ng aking mga pabo. Ang tawag sa ahas na ito ay reticulated python o mas kilala natin sa tawag na sawa. Tinawag itong reticulated dahil sa malalambat o parang net na pattern ng kanyang balat. Alam mo ba na ang adult size ng isang reticulated python ay kayang umabot ng hanggang 20 feet? Napakahaba nito kaya kayang-kaya nilang kumain ng isang buong manok, kaisla. Paalala lang mga kaisla, hindi ko po kayo ini-encourage na humawak o humuli ng ahas. Meron kasing klase ng ahas na nakamamatay sa tao dahil sa taglay nitong kamandag. Kaya mas makakabuti kung tatawag tayo ng mga eksperto para humuli ng mga ganitong klase ng hayop. Ngunit dito sa sitwasyon ko mga kaisla ay medyo kinabahan ako dahil nandun na siya mismo sa loob ng kulungan ng aking mga pabo. Natakot ako na baka makain yung mga pinapalaki kong sisiw nito. Kaya nagpasya ako na marahan itong hulihin. Dahan-dahan ko lang siyang hinuli mga kaisla para hindi mataranta at hindi rin siya masyadong maging aggressive sa akin. Inuulit ko po na hindi po advisable ang paghawak ng ahas, lalo na kapag wala po tayong idea kung anong klase ba ng ahas yung huhulihin natin. Sa case ko po kasi ay medyo may alam naman ako sa mga klase ng ahas dahil kasama po ito sa mga inaaral ko. Kaya pamilyar po ako sa reticulated python na wala itong kamandag. At nung nakuha ko na siya dun sa net, napansin ko na malaki yung tiyan niya kaya indication po ito na meron siyang kinain sa aking poultry. Kaya malamang yung hinahanap ko mga sisiw na nawawala ay ito yung salarin. Kasi nagtataka ako ng mga nakaraang linggo na babawasan yung mga sisiw na pinakawalan ko sa poultry. Sa totoo lang mga kaisla, nung nakita ko siya ay talagang namangha ako sa kulay niya. Napakatingkad kasi ng mga pattern na kulay dilaw sa kanyang katawan. At kung makikita mo yung ulo naman niya ay kulay dilaw din. Kung hindi ako nagkakamali ay yellow-headed reticulated python ang tawag sa kanya. Ikaw kaisla, alam mo ba kung anong tawag sa klase ng reticulated python na ito? Pwede bang pakicomment mo naman sa comment section kung ano yung talagang tawag dito? Bali ang ginawa ko, inilagay ko muna siya sa sako pansamantala dahil bukas ay balak ko siyang isurrender sa ikinauukulan. At siya nga pala mga kaisla, kapag makakahuli po tayo ng ganitong klase ng mga hayop, huwag po natin silang papatayin o di kaya naman huwag kakainin o gagawing pulutan. Mas makakabuti po kung isusurrender natin sila sa mga kinauukulan nang sa gayon ay maibalik nila ito sa mga tamang tirahan nila. At kinabukasan, pagkatapos kong magpakain ng aking mga alaga, ay inihanda ko na yung ahas para madala ko na ito.
Bale, dumaan nga pala ako dito sa Department of Agriculture. Nagtanong ako sa kanila kung saan ko ba ito pwedeng dalahin. At medyo nagkatuwaan pa nga dito dahil medyo takot yung mga babaeng staff nila sa ahas. At syempre nga naman, kapag sinabing ahas, ang unang iisipin natin ay nakakatakot talaga ito. At sinukat na rin namin ang haba nito. Umabot siya na 7 feet.
7 feet na to?
Ito na, ito na, ito na, ito. 7 feet.
At pagkatapos ay dinala naman namin ito sa Maritime Police para isurrender na. At nung ibinalik ko na siya sa sako, napansin ko na iniluwa pala niya yung manok na kinain niya. Dala siguro ng stress sa biyahe mga kaisla. O paano mga kaisla, hanggang dito na lang muna ang video ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam. God bless. Bye-bye.